Good afternoon, guys. Gusto ko lang mag-share ng Bible verses, which is, ito po is pwedeng maging gabay natin, lalo ng mga kabataan ngayon sa kanilang buhay. Kasi mas maganda po kung sa buhay natin, nanaisin natin na magkaroon tayo ng bagong buhay kay Kristo, kay Jesus Christ. Kumbaga, dapat tayong magnais na mamuhay ayon sa ating Diyos, ayon sa kalooban ni Jesus Christ. At ito ang ating dapat tandaan, itong mga verses na to. Sa ngalan ng Panginoon, ito ang sinasabi ko't iginigiit. Huwag na kayong mamuhay na gaya ng mga Hentil. Walang kabuluhan ang kanilang iniisip at wala silang pangunawa. Dahil sa kanilang kamangmangan at katigasan ng ulo, wala silang bahagi sa buhay na kaloob ng Diyos. Sila'y nagumon sa kahalayan at walang kahihiyan kaunti man. Wala na silang inaatupag kundi pawang kalaswaan. Hindi ganyan ang natutuhan ninyo kay Kristo. Kung talagang pinakinggan ninyo ang aral niya at naturuan kayo ng katotohanan na kay Kristo, iwan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na napapahamak dahil sa masasamang pita. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip, at ang dapat makita sa inyo ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos, kalarawan ng kanyang katuwiran at kabanalan. Dahil dito, itakwil na ng bawat isa ang kasinungalingan at lahat ay magsalita ng katotohanan sa kanyang kapatid, sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Kung magagalit man kayo, iwasan ninyong kayo'y magkasala. Agad ninyong pawiin sa kalooban ang galit. Huwag ninyong bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw. Sa halip magtrabaho siya at gamitin ang kanyang kamay sa anumang gawaing marangal, upang may maitulong sa mga nangangailangan. Huwag kayong gumamit ng masamang pananalita. Sikaping lagi na ang pangungusap ninyo yaong makabubuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng makaririnig. At huwag ninyong dulutan ng pighati ang Espiritu Santo, sapagkat ito ang tatak ng Diyos sa inyo, ang katibayan ng inyong katubusan pagdating ng takdang araw. Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, galit at puot. Huwag na kayong mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawaran, tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo.
Napakagandang ano nito, paalala sa atin. Kung hindi pa man tayo nakakapagsisi sa ating mga kasalanan, hindi pa tayo lumalapit sa Kanya, sana itong paalala na ito ng apostol na si Pablo is maging gabay ninyo para sa everyday life nyo, para unti-unti nyong ma-realize kung ano talaga yung kalooban ni Jesus Christ, especially sa mga bata ngayon. Kahit naman ako dati, alam mo yun yung mga nagtitrend na mga TikTok dances, na may mga naka-shorts lang, alam mo yung malalaswa talaga. Alam ko sa sarili ko ngayon na malalaswa yun kasi nga, syempre nag-umpisa na ako magbasa ng Bible, unti-unti ko nang nakikilala si God. So, ang katawan natin, ang totoong templo ng Diyos, hindi kung saan-saan nandun ang Diyos, nasa katawan natin si God. Kasi binigyan niya tayo ng Holy Spirit. Yung Holy Spirit na yun, yun yung patnubay natin. Kumbaga, yung katawan natin, isipin natin na ang Diyos ayaw niya nang ginagawa tayong kawalangyaan. So, pag si God yung iisipin mo, mahihiya ka talaga sa sarili mo. Maiintindihan din siguro to ng iba na tao na namumuhay sa kasalanan pag dumating na sila sa point na parang pinarusahan na sila or kalaban na nila ang lahat. Nasasabi ko tong mga ganitong bagay kasi dumaan na ako sa buhay ko na yun nga, namatayan na ako ng dalawang anak, nawala ako sa sarili ko. So, ito yung naging malinaw sa akin. Without God, we are nothing talaga. Wala tayong pupuntahan kung tuluyan tayong maliligaw. Kumbaga, tayo yung mga nawawalang tupa. Kumbaga, kailangan nating bumalik sa ating tagapagpastol, which is si God nga. Maging reminder ito sa inyo kung kayo man is masyado nang nahuhulog sa kasalanan. Yun lang guys, at good afternoon at God bless. Read your Bible.